Hello, good morning po. Andito po ako ngayon sa ilog. Inaantay ko po ang aking mister na dumating galing sa pag-umang. Ayan po ang aming ilog. Maraming bangkang dumadaan at maraming mga nakatugpang bangka. Ayan. Ayan po. Ayan, ayan. Yan po, marami kaming bahay dyan sa ibayo. Ayan. Aalis na po yung bangkang service na yon. Ayan. Hindi pa po kasi nagdadatingan ng mga umumang, kaya antay-antay lang tayo dito sa dike. Ayan po ang aming dike. Bagong gawa lang po yan. Ayan. Yan, ang dike. Marami pong mga lambat kasi dito sila nananahi ng mga lambat, mga may sira. Hahayumahin po nila. Ayan. Ayan. Yan po ang bangka sa ibayo. Meron na pong nadagdatingan na iba, pero yung iba po maya-maya pa. Ayan. Lalaki po ng service na dumadaan. Yan. Yan po ang mga bangka. Yan. Kahapon po, maaga siyang dumating. Ngayon, wala pa. Yan. Yan po, mga hindi po lumabas yung mga may-ari ng bangka na yan. Yan.
Ay re, may dumating na po si Pusit. Ayan. Nakahuli ka ba? Wala daw po siya. Ah!
Joban, maraming huli.
Wala daw po siyang huli. Nata pa, Joban?
Oo.
Nasaan? Bali, wala naman eh. Saan ba yung nahuli mo, Pusit?
Wala, palos. Isa.
Palos. Ayan. Wala daw po siyang huli. <laughs> Ayan, ayan. Manood na lang po tayo ng mga nagdadaan ng bangka. Pag ganito pong umaga, ang karaniwang dumadaan, mga mananambak. Ayan. Sa palaisdaan po sila, nagtatambak sila. Ayan. Yan po. Yan. Ito po. Yan, mga lambat po yan. Ayan po ang kanilang hinahayuma or tinatahi. Yan po ang tsura ng mga lambat na ginagamit sa pagbubukatot. Yan. Yan, guys. Yan. Ito po tayo sa ilog. Ayan. Antayin po natin dumating ang aking asawa. Ito. <laughs> Yan. Ayan po ang ilog ng San Roque, Hagonoy.
Yan, may naglalaro pa pong mga aso. Naghaharutan sila. <laughs> Yan guys, hanggang dito na lang muna po. Wala pa din po ang aking asawa, we, kaya doon na muna po ako sa bahay mag-aantay. Maraming salamat. Bye-bye!